Guys, ayan, mag-unboxing tayo ng ating, uh, nabuksan na natin siya kanina, so hindi na na-exciting. <laughs> Ayan, mag-unboxing tayo ng ating bagong cellphone kasi ating cellphone ay naghahang. Ayan. Isa siyang Vivo pa rin. Vivo Y one hundred. Ayan, buksan na natin. Ayan, ayan siya yung cellphone. At hindi ko na siya binalik sa plastic kasi nabuksan ko na siya kanina.
Sugid pag kita buksan mo kanina, sige ka mag-video.
<laughs> Ayan siya. <laughs> May kasama SIM card.
Charong. Charong, charong.
<laughs> Tsaka yung cellphone.
Sige pag video-video, madugay man di ay buksan na.
<laughs> May kasama siyang charger. Yan yung susi niya. And charger niya. Yan lang.
Surrender lang ko.
Tapos, <laughs>
Sa diskarte.
hello, hello mga kapatid. Ayan, mag-unboxing tayo ng na-order natin sa Shopee na para sa ating cellphone. Ito po ay casing. Ah, tempered or casing. Tingnan natin kung ano siya kasi dalawa yung in-order natin. Yung tempered natin, tsaka yung casing natin, tsaka yung headset natin. Kasi pag nagla-live tayo, wala tayong headset. So, ito na. Tingnan natin kung ano siya. Yung casing ba or yung tempered. Ayan. Medyo mahirap ang ating pagbubukas. Oh, hindi ko alam kung ano siya, pero try natin. Tingnan natin. Kasi dalawa yung in-order natin, pero magkaiba siya ng sealer. So, hindi siya naging... Oh, ito po ay tempered glass. Ay, sorry, baliktad. Yan. Yung tempered glass pala siya. Okay, yan lang ang dumating, yung tempered glass natin. Wala yung ating casing. But, nasaan yung headset natin? Ah, nasa loob. Ayan, oh. Yung headset natin nasa loob. Yan, may magagamit na tayo mamaya sa ating premiere promotion. Yan po yung ating headset at yung ating tempered glass. Yun lang. Ayan, hello again guys. Ayan, may dumating na ulit tayong parcel, pero ito ay hindi masyadong exciting kasi alam ko na ang kanyang laman. Dahil ito ay nauna lang yung kanina at ito yung pangalawa. Ito siya. Ayan o. Makikita ko na God. Ang laman. Dahil nag-sale po siya, kaya bumili tayo ng marami. Ayan, mayroon na siyang panty liner at meron siyang ano. Diba? Bali, tatlo yung binili natin kasi tatlong babae tayo dito. So, ayan. Dahil sale po siya, naka-promo po tayo. Ayan, promo pack. So, bumili na tayo ng tatlong. Ayan. Para damay-damay na. Kasi tatlo tayong babae dito. So, ayan. Yan lang. Yan. Hello, hello everyone. Ayan, may Shopee na naman tayong dumating. Ayan, dahil alam na natin kung anong laman nito. So, kayo naman ang aking ipapaano. Ayan. Flash, uh, Flash Express. Flash Express. Ano lang ito, guys. Um, ayan, yung ating pajamas. Wait lang. Hindi pa siya ma-open. Ah, manipis siya. Ni-expect ko yung kasing kapal ng luma ko. Yan siya. Tatlo lang siya, yung black, blue, and ang red. Diba? Yan lang. Thank you. Meron na naman tayong parcel na dumating sa halagang piso lang. <laughs> Yan, unboxing natin yan mga kapatid. Piso lang siya mga kapatid dahil first part. Tingnan natin kung legit. Tingnan natin kung legit yung piso natin.
Kinuha mo ako, kaya ako.
Sa halagang piso, mayroon na tayong tsinelas na kulay black. Wow!
Mayroon ba?
Piso lang siya guys. Legit siya, legit. Yeah, hello everyone! Unboxing na naman tayo guys. Okay.
Supply ko yan?
Oo.
Supply ko rin.
Wow!
Kaya papanuhin mo na yung mama mo.
Wow! Wow! Just like a baby. Baby, baby, eh, eh.
Kasya ba yan?
La, eh. Wow, ang cute. Baka maliliit to. Wala sound sounds. Just unboxing again.
Tingin mo ah. Stapler mo.
<laughs> Stapler. Tingnan natin. Pangjaga-jaga lang to, pangjaga-jaga. Charan! Wow!
Yan ah.
Ang cute. Pangjaga-jaga.
Tingnan natin. Saan yung openingan nito? Ito, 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 kita ko. Uy, ang cute.
Ay, dami pala eh. fifty-four.
Hmm. Ang cute. O, diba? Pang jiga-jiga every Tuesday.
Sa pag may ano.
Yan. Hello guys! Good afternoon. Ayan. Meron tayong nabili sa Shopee sa halagang four, ah, hulaan nyo, charot. fifty-four pesos. Ayan. Ah, bali yan ay fifty-four. Limang ano na yan, limang pair. Meron ditong pal, ano, ayan, may pa-butterfly, pa-snake and butterfly and pa-pearl. And meron ditong, ayan. Yung mga gusto kong uh, susuotin. Yan, isa-isahin natin isukat. Mag-start tayo sa butterfly. Start tayo sa butterfly. Aray ko, ang hirap tanggalin. Sandali. Mag-start tayo sa malaki papunta sa pinakamaliit. Okay, start tayo dito. Hindi na natin ilalak kasi ano lang naman natin. Ang pipiliin ko, pipiliin ko. Ayan, ayan siya. Yung malaki. Yan yung malaki, guys. At proceed tayo sa pangalawa. Sa medium size. Medium. This one is medium size. Ayan. Ayan siya. Diba? And dito. Pipiliin ko. Pipiliin ko. Ganyan siya. Hindi na natin ipasok sa butas. Ipatong na lang natin. Ay, nahulog. Tinatamad na ako maglagay sa butas. Ayan. Ayan, ayan, ayan siya, ayan siya. Okay, next tayo. The snake one. Yan yung snake one.
Ayan siya. And the last is the butterfly. Fly, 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 the butterfly, and the run, run, the ra, ra, run, ra, ra, run, run, the ra, ra, run. Ito yung butterfly. O, diba?